Ang galit ho ni Digong, ito ho'y talagang naranasan ko ho ito. Nagsisisi nga ako, pinatawad ko yung putok sa buhong pulis, nalagay sa Kampo Crame, siya ho yung mga nagpapases mga pensyon, na mga namamatay na pulis, mga widows, mga balo. Abay, hindi pa kontento sa pangungutong, kinakama pa yung mga namatayan ng mga balo. Doon ho ako nagalit kasi bumalik uli sa memory ko nung sinabi ni Digong, mga PI tong mga na kayo sa Kampo Crame, kayo yung mga kayong mga pinupuntahan ng mga balo titira sa Maynila. Galing sa Mindanao, Visayas, para lang makuha yung benepisyo. Pagdating siya, pahihirapan nyo, titira kung kanino. Pagkatapos niya, magugulat na lang ako na bubuntis pa. Para lang ma-release yung sinasabing benepisyo, mga PI rin na talaga kayo. Totoo yung sinasabi ni Digong. Kaya yung mga namatayan, na mga nag-serve daw, na ito ho'y alang-alang sa mga pulis, may matitinong mga pulis naman. Halimbawa, yung sa SAF, nabanggit ho ni President no, ni President, incoming President Duterte sa panahon ni President Noy. Hoy, President Noy, makinig ka. Diyan na lahat ng mga nasa dilaw. <laughs> Makinig kayo. It's payback time to tell it right in your face. Ano sinabi? Mga PI raw kayo, mga PI raw kayo, Philippine Island, mga PI raw kayo. Mayroon siyang Philippine Island or putong, puto, as in putong puto, putong ina. <laughs> Sige, makinig, may putong ama at may putong anak. So ngayon, makinig kayo. Okay. Iyang kapareho niyang SAF 44, nasa listahan niya na kung sino mga namatay dyan. Matik na yan. Kill in action. Bakit sasabihin death certificate? Mga Philippine Island kayo. Putong bibingka. Ha? Hindi ba? Tama naman si Digong kahit na ako magagalit eh. Bakit? Killed in action. Mamasapano. Hahanapan niyo pa. Death certificate. Estupido. Ang tawag ko dyan. Sakit pa yon. Balong pumupunta. Ang tagal. Pero nung release natin ganito yung mga benepisyo, paaralin natin. Neck-neck nyo, mga dilaw. <laughs> That's saying it right in your face. Hindi lang masabi sa inyo, Digong. O, makinig kayo. Sa inyo yun. Paulit mo nga yan. Kayo.
Kayo ang boss ko.
Shut up! Paulit.
Kayo ang boss ko.
Layas! <laughs> Paulit.
Kayo ang boss ko.
Ba't napakahaba ng pila sa LRT, MRT, at hindi lang dyan sa mga Department of Foreign Affairs, sa mga LTO, LTFRB, pati sa PNP. Saan-saan? Sa mga tanggapan ng mga labor and employment, lahat pila. Nakasanayan natin pumila kayo dahil sa pila doon ko kumikita. You know, ang pila kasi is a way of life, business, kalakal para sa iba.